Okay mga bro, sa video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng condenser sa ating aparato at kung paano ang koneksyon nito. Okay, so bago natin i-connection ito mga bro sa ating aparato ay uh, ituturo ko muna ng pahapyaw sa inyo kung paano ba magpakapit ng mabilis sa ating condenser, dahil mahirap pakapitin ang kwan dito, ang hinang, tapos mahirap ipakapit yung kwan natin wire na kinukonek. Okay, ang ginagawa ko mga bro ay hinahasa ko muna ito. Pwedeng kuskusan ng kutsilyo, tapos pwede rin kuskusan ng liha, kaskasin ng liha. Okay, ituturo ko kung paano yung madaling ginagawa ko dito para madaling mapakapit yung panghinang. Kaya ginagamitan ko mga bro ng eto, metal polish na brass. Ayan o. Kaya ginaganyan ko oh. Diba kung mapapansin nyo, meron siyang galba, pinakagalba. Ayan. Dapat tanggalin natin yan para hindi dudulas yung panghinang natin. Okay, kaskasin natin. Ayan. So kung mapapansin nyo mga bro, kumintab na siya. Oh, ayan oh. Natanggal na yung galvanize niya. Ayan, pwede na natin pakapitin yung hinang natin. Okay, pakapitin natin. Papakita ko sa inyo na madali siyang kumapit pag nakakaskas ito. So kaskasin pa natin ng konti. Ayan. Ayan oh, makintab. Okay, subukan natin pakapitan ng panghinang. Ayan, subukan natin mga bro. Papakita ko sa inyo. Ayan, dapat yung panghinang nyo mga bro ay sixty watts para ano, madali niyang matunaw yung panghinang o soldering lead. Hindi kaya ng kuwan ito mga bro kapag twenty watts o thirty watts o forty watts yung panghinang nyo, dapat sixty watts. Ayan, bali yung panghinang natin, ayan o, sixty watts. Ayan. Okay, subukan natin yung nakaskasan na yun. Ayan o, tingnan nyo, ang bilis kumapit. Oh, oh, kumapit na siya kagad oh. Oh, ganyan lang oh. Ayan. Kumakapit siya kagad mga bro. Ayan.
Ganon-ganon nyo lang, oh. Haplos-haplos nyo lang, oh. Kumapit na kaagad. Tapos bago nyo isama dun sa kinukoneksyon yung mga condenser, applyan nyo din yung kanya, yung magnetic wire niya. Okay. Ganyan, halimbawa ganyan, applyan nyo. Ayan. Ayan, applyan na rin mga bro. Tapos ilagay nyo na rin yung condenser nyo, ganun nyo na rin, ikamada nyo na rin. Yan. Yan, tapos hinangin nyo na, madali ang kakapit. Okay, kumapit na siya mga bro. Yan, ganun lang. So ikakat ko na mga bro at babalutin ko tong condenser natin, tapos papakita ko na at ituturo ko sa inyo kung paano i-connection sa ating aparato yung ating condenser. Okay. Okay mga bro, bali nabalutan na natin yung ating uh, condenser. Yan, i-connection na natin. Bali sa ating condenser mga bro, ito yung ating positive, ito yung kanyang negative, yung katawan niya. Yung black naman na wire niya, yung kanyang positive. Okay, sa pag-connection naman mga bro dun sa ating aparato, depende mga bro kung halimbawa ang gagamitin yung positive ay itong pangilalim, dito nyo kukunik yung positive ng ating condenser. Tapos yung kung ang negative nyo naman ay yung pang ibabaw na platino ay doon nyo naman ikukunik yung negative ng ating condenser. Ganun lang. Kung halimbawa ito naman yung magiging negative nyo pang ilalim, tapos ito naman pang ibabaw ang magiging positive nyo ay uh, baliktarin nyo lang yung connection ng kuwan nyo, condenser. Ganun lang, babaliktarin nyo lang. Okay, connection natin. Bali ang naging positive natin mga bro, yung pangilalim natin. Yan, ito yung naging positive natin, yung bolt na ito. Dumaan sa switch, tapos dumaan sa rewind. Kaya naging positive yung pangilalim na platino natin. Pwede rin naman kung ang papadaanin nyo mga bro ay negative. Negative, halimbawa negative. Dumaan sa switch yung negative, tapos negative yung dumaan sa rewind natin. Ayan, magiging negative yung ating pangilalim at magiging positive naman yung pangibabaw natin. Ganun lang. Kung saan yung positive at negative, doon nyo i-connect yung positive at negative ng condenser. Okay, dahil positive yung ating pangilalim na platino, dito natin i-connect yung positive ng ating condenser. Tapos yung negative natin, ito, negative ng condenser, doon natin kukunik sa pangibabaw na platino. Okay, i-connect na natin.
Ganyan lang gawin nyo mga bro. Halimbawa nagkabit kayo ng platino nyo, huwag nyo munang ihigpitan. Iabang nyo para ano, sakto sa ano pagkabit nyo ng condenser. Okay, connect natin yung positive ng condenser natin. Okay, na-connect natin yung positive ng condenser natin sa positive natin, yung platino. Higpitan natin mga bro yung nut niya. Okay, nahigpitan na natin. Yan, higpitan naman natin tong butterfly niya bilang counter nut niya. Okay, tapos iangat natin ng kaunti mga bro, medyo ano, yan, para maglaro-laro siya. Okay, connect naman natin yung ating negative sa pangibabaw. Yan. Okay, ganun lang natin. So pwede, yan, paikot lang natin, ganun. Ayan. Okay, pag naipaikot na natin mga bro, kontrahin nyo ng flat screw. Tapos higpitan nyo yung nut. Yan, ganyan. Kontrahin nyo, tapos gamitan nyo ng lyabe.
Okay, nahigpitan na mga bro. So i-align na natin yung platino natin para matesting natin. Pa-repair lang kasi ito mga bro, itong aparatong ito. Ayan. Ang problema nito ay umiinit ang platino at nawawala yung kuryente niya. Okay, pagtapatin lang natin yung kuwan natin, plat, kuwan natin platino. Ayan. Okay, pwede na nating testingin mga bro. Okay, testingin natin mga bro. Ayan, naikabit na natin sa ating battery ito. Testingin natin kung mayroon siyang kuryente. Ito yung kanyang switch. Okay, testing. Ayan o. Okay, testingin natin kung may kuryente siya. Malakas din mga bro. Oh. Halatado lang mga bro kapag malakas ang kuryente ng aparato, bluish. Ayan. Para sa akin, mas maganda yung katamtaman lang yung lakas. Delikado naman pag masyadong malakas. Basta kaya lang ang tilapia, okay na yun. Ayan o. Oh. Okay, so ganun lang mga bro magkabit ng condenser sa ating aparato.